Ayan, nandito tayo ngayon mga ka-farmers. Magandang hapon sa inyo. Nandito tayo sa uh, ating kamag-anak na taniman. Tayo ay mangunguha ng gulay para naman may iluluto tayo mamayang hapon. Ganito ka payak ang buhay sa probinsya mga ka-farmers. Hindi katulad sa Maynila na kapag wala kang pambili ng mga gulay o kahit na kung anong klaseng pwedeng iluto, wala ka man lang mahingian. Hindi katulad dito sa probinsya. Ayan, o, nakita nyo naman.
Ito yun, tara mga ka-farmers, samahan nyo ako mamitas ng okra. Oh, ayan oh. Sariwang sariwa yung mga bunga, fresh na fresh. Sa English. Ayan, napakadaming bunga. Bukas pipitasan to mga ka-farmers eh.
Ito yung sitawan mga ka-farmers, oh, panggulay lang yan. Ang pagka sobra eh di bebenta. Ayan. May upo din dito, patola, ayun. Dito tayo nagpatubig ng isang araw. Ayan, pinatubigan natin para ano. Ngayon naman may umuulan kaya hindi na kailangan niya ng tubig. Sobra-sobra na ngayon siya sa tubig. Ayan o, may mga bunga na yung okra. Ay, okra, patola. Oh, may mga upo din dito, sari-sari. Bahay kubo to eh. Ayan, ampalaya. May ano pa doon. Hindi ko alam kung anong gulay yun. Ito, may mga upo din dito mga ka-farmers. Ah, hintayin lang natin lumaki at kukuha rin tayo dyan. Yan, di ba? Napakasimple ng buhay dito mga ka-farmers sa probinsya. Yun na yung nakuha natin. Unti lang mga ka-farmers kasi kami lang ni Missus ang kumakain ito sa bahay. Ayan. Ang sarap ng okra at saka saluyo. Ay ano? Sitaw, ba't ba? Mali-mali ako. Lalaglag na. Ilalagay ko muna dito sa tricycle ko. Ayan. Diyan ka muna. Kunin natin yung nalaglag. Ah. Wala mga ka-farmers yung ano, yung kung natatandaan nyo yung ating in-upload ng, ng nakakaraan na kumita yung may-ari. May sabog na naman. Ayan o. May mga pechay na namang maliliit. Yun. Ganda niyan. Eh, in-spray namin sa taas. Madilaw na. Ayan o. In-spray namin ng herbicide.
At yun lang po, maraming maraming pong salamat sa mga patuloy na sumusuporta mga ka-farmers. Pakishare na rin po itong ating video kapag nakarating kayo sa parte ng video ito, at malaking bagay po ito para sa akin at sa aking ginagawang mga video. Yun lang po, maraming maraming pong salamat. Thank you for watching.